Time check! Oras na para matulog na ang mag-ina. Nagpapaantok na nga po kami dito kami sa loob ni Yayam ng kwarto. Kasi nga po eh, talagang sobrang pagod po. Buong maghapon sa office and syempre nagsumba ako guys. Kailangan rin kasi ng katawan ko na mapawisan. And ito nga po, kakauwi ko lang. Sabi nga po ni nanay eh, kumain na raw at nakahapat na or naligo na ito si Yayam. Kaya nandito na kami guys sa loob ng kwarto. Mahirap din po kasi pagka doon lang kami sa labas eh, mainit. Wala na rin naman pong gagawin at para makapahinga na si nanay guys. Dahil maghapon din siyang nag-alaga dito. Mahirap po kaya talaga yung nagbabantay ng bata. Kaya sabi ko kay nanay, sige na, pasok na kami ng kwarto para makapagpahinga sila ng apo niya doon sa kabila. At yan guys, tingnan nyo nga, oh, mukhang T V talaga. Inabot niya sa akin yung remote para i-open ko at niloloko ko nga. <laughs> Sa kanya ko tinapat ang remote guys. At yan, yan, pag, hindi nga po siya nakakapagsalita, pero yung action guys, yan yung mga action at ibibigay niya nga sa'yo yung remote. Alam na, ikaw mag-open ng T V para manunood siya. Hindi pa nga siguro inaantok. Dahil nga po, dalawang beses po ata yan siya nag-recharge. Dalawang beses siya natulog guys. Isa kaninang umaga at saka ngayong hapon. Kaya ayan, pagka ganyan guys, ang tulog niya ay malamang. Gabi na yan matutulog. Kaya hindi naman po po pwedeng ako lang mag-isa yung mauunang matulog. Antayin ko po siya na magpuyat. Ayan guys, after ko nga po mag-office kanina dahil sakto-sakto lang ang pagdating natin dito sa bahay. Dahil ang Zumba namin is six o'clock guys. So dumating ako dito sa bahay siguro mga five twenty. So nagmadali lang po talaga ako dahil nga habang nagbibihis ako, itinatawagan na ako kung saan na raw po ako. Baka po akala kasi nila eh mag-a-absent ako kaya ganun. Inaalam nila kung makakapasok pa ako or makakapunta pa ako, hindi na. Guys, tingnan nyo nga, ang daming aso dito. Ang pangalan kasi nito ng aming sinusumba guys, na venue namin is Happy Husky Cafe. So, kaya po ganun kasi maraming husky. <laughs> So, ang cute guys. So, tingnan nyo nga, oh, ang gaganda. Grabe. Babalahibo nila mahahaba. Marami yan sila dito guys. So, maganda yung pwesto nila dahil nga medyo malamig. At yan, kita nyo nga, may mga electric fan pa sila. Sana all na lang. Buti pa sila eh, talagang nakatutok ang electric fan. Eh, tayo nga, itamang paypay lang. <laughs> Habang naaliw nga po ako dito sa pag-video-video sa mga aso eh. Ayan, dumaan na si instructor namin. Kaya sumunod na rin ako kaagad guys. Mabilis lang po kasi, halos one hour lang po yung aming Zumba. So kailangan eh, huwag tayong magsayang ng oras. <laughs> Dahil sayang ang pawis natin guys. Kailangan meron tayong mailabas na pawis. Yan, dahil nga marami na yata sila dyan sa taas. O pagdating natin dito sa taas guys, talagang medyo marami-rami na rin kami. At yan yung aking kasama, inakita ko siya doon sa baba. Talagang napaka-sexy niya. <laughs> Sexy niya guys. Sana all na lang ang kanyang mga katawan. Ayan, marami na po sila dito. Mm. Kanya-kanyang prepare na. At yung iba, pagka kung saan ang gusto mong pwesto guys, eh, maglalagay ka na dyan ng tanda para doon ka na, kahit na mag-aalis-alis ka pa, eh, doon ka na po pwesto pagka nag-start na yung aming Zumba. So, maganda guys, oh. Kasi nga, mahangin siya at napakalawak at malinis na rin. Kaya maganda talaga magsumba dito guys. Hindi ako nagsasawa na, na pumunta rito every time na meron po kaming schedule. Aside from very approachable po yung aking mga kasama, eh mababait pa talagang hindi ka mag-aalinlangan na mag-join sa kanila guys dahil nga hindi ka mahihiya. Dahil nga po lagi lang silang naka-smile.
Pwede ka rin pala magdala dito ng kasama. Pwede ka antayin dun sa baba or pwede dito sa taas. Lalo na kapag uh, maraming mga bata para di sila mainip. Pwede naman din dito sa itaas. Maganda kasi dito guys sa ating mga nanay or di lang sa mga nanay ha, kundi sa mga gustong pawisan or sa mga kababaihan na gusto maging healthy ang kanilang katawan. Sa kagaya nating working mom, after office po talaga yung ating pagsusumba. Pero sa iba naman po, sa umaga pa lang eh, gusto na kaagad pawisan. Sa totoo lang, napakasaya po simula ng umaga sa pagsasayaw. Nakakaganda ng mood. Isa pa po eh, talagang nakakawala rin po ng stress at nakakatulong din hindi lang sa physical, kundi sa emotional, sa psychological health natin. Kaya, kasi naman guys, sa tagaktak pa lang ng pawis natin guys na habang nagsasayaw tayo eh, lumalabas na rin yung mga toxin sa katawan natin. Kaya nakangangiti kang uuwi, di ba, pagka ganun. Ako ramdam ko yun guys at may mga scientific explanation pa nga dyan kung bakit. Alam niyo guys, para sa akin, ang Zumba ay parang disco lang yan sa umaga, although may mga panggabing session din at syempre doon naman din ako available talaga, di ba guys? So, I prefer din na doing this after ng office hour. Kasi dati guys, nung kabataan ko, naranasan ko rin naman na pumapasok kami sa diskuhan. Pero minsan lang yun guys, kasi nga syempre bata pa at nahihiya pa tayo. <laughs> Yun, paminsan-minsan lang yun at hindi naman talaga as in ano, ah, palagi. Dahil nga sama-sama lang tayo, nakikigaya lang tayo. Pero alam nyo guys, nag-enjoy talaga ako nung ngayon-ngayon lang, nung syempre may work na rin ako at nung time na schooling namin, yun, naranasan ko talaga guys, nakasama yung aking mga classmates, mga kaibigan na mag-disco. Talagang super saya po pala talaga, no? Lalo na pagka may sarili ka ring bubunutin. <laughs> Mai-enjoy mo po kasi talaga at doon malalaman mo yung kung paano mag-disco at walang pakialamanan, basta ikaw ay masaya at nag-enjoy. Alam nyo guys, doon ko naisip na ang pagkakaiba ng disco sa pagsusumba. Sa pagsusumba nga po kasi, yung ikaw lang mag-isa, no physical contact yan, walang pakialamanan sa isa't isa, humataw ka man dyan o, <laughs> o hindi. Pero talagang hanggat gusto natin, hanggang hindi tayo pinapawisin, eh, go-go lang, hataw lang. <laughs> Susundan lang natin yung mga ginagawa ng instructor natin sa harap. Sa una, mahirap, nangangapa ka pa, but when you got it in the groove, susunod ng kusa ang katawan mo sa, mo-, sa music or sa kanta. May mga instructor din kasi guys na madaling sundan. Kaya lang yung iba, meron ding mahirap yung mga steps. Diyos ko po, kahit ako talaga eh, nahihirapan din. <laughs> Yung bang minsan, nahuhulaan mo na lang kung ano yung next step niya nung instructor. Meron din naman na mahirap talaga. Pagka ganun guys, parang nachi-challenge ako eh. Kasi syempre yung iba nakikita ko, mahuhusay sila. Parang, ah, memorize na memorize na nila yung step. Eh, ako, medyo matigas nga ang katawan ko eh. <laughs> Minsan, marami talaga tayong mga kaanak na, na mga bully rin. Talagang Kinakapalan ko na lang yung aking mukha kasi guys, talo tayo pagka ganun, madali tayong mapikon. Minsan iniisip ko na lang minsan eh, lalambot din yan. Yun lagi ang, ang lagi kong sinasagot sa kanila para hindi lang ako mapahiya sa mga <laughs> nambubuli sa atin guys. Hindi na mawawala yun. Minsan naisip ko, bakit nga ba talaga ako nagsusumba? <laughs> Pero guys, may sagot ako dyan. Una, syempre for the health reasons. Bawal magkasakit. When I say health, yung ayoko naman pag-usapan yung mga physical health. I also mean emotional, yung sa psychological health natin. As I have said, there must be a scientific explanation for that. Kasi nga po eh, given na yan sa atin, lalo na pagka nalalabasan tayo ng pawis natin sa ating katawan. At syempre guys, maganda sa katawan or sa pakiramdam pagka natapos na tayo, di ba? Or nagpapahinga na tayo, parang ang gaan-gaan ng feeling natin. You look things in a positive way and you do something for ourselves. So guys, ang pangalawa, yung, yung moisture po ng ating balat minsan, eh, talagang makikita natin nakakabata tingnan. Sa totoo lang ha, kung halimbawa na regular nyo nang ginagawa yung pagsusumba guys, kasi nga regular yung paglalabas ng pawis sa ating balat, sa ating katawan, talagang nakakaganda rin at nakakabata. So, itry nyo na. <laughs> At yung pangatlo guys, syempre yung sa socialization. Kung doon lang tayo sa bahay, wala naman din talaga tayo magiging kaibigan. At pagka sa labas tayo guys, kailangan din natin makisama. So, paminsan-minsan, eh, huwag naman tayo magpaburo sa ating bahay, lalo pagka housewife po tayo. Dapat po eh, magkaroon din tayo ng mga kausap, mga bagong kaibigan, na talaga namang hindi natin maiiwasan yan guys, lalo na pag nasa labas tayo. At kailangan din talaga natin yun sa ating pang-araw-araw para hindi po tayo nabuboring, hindi po tayo nai-stress. Kasi alam niyo guys, yung pagsusumba, hindi lang naman yan sa pagpapasexy. Eh, sa totoo lang, hindi naman po talaga ako sexy. Nag <laughs> Nakaka-feeling lang pala yun. Yung pagsusumba, nakaka-feeling sexy lang din. <laughs> Ito guys, yung para rin naman ito sa kalusugan natin. Sana nga lang eh, dumami pa yung mga nagsusumba, dumami pa ng husto yung mga nag-eehersisyo para masanay din yung mga tao na nakikita tayo na sumusuot ng mga sports attire. <laughs> Hindi yung minsan, minsan nga guys kasi minsan lang tayo lumabas at minsan lang din tayo makita, yung pinagtitinginan tayo at pag-iisipan, oh sana naman kaya ito siya pupunta, bakit nakaganon, bakit ganon. <laughs> Yun guys, kailangan po eh, ano, masanay na sila sa atin, yung hindi nila tayo pinagbubulong-bulungan. Aminin niyo man at hindi, eh, talagang nangyayari po yan sa atin sa panahon natin ngayon. And aside from that, guys, eh, talagang sa panahon natin ngayon, laganap ang sakit. Lalo na yung sa diabetes, hypertension, yung mga kidney failures, at iba pa. So, marami pang sakit, guys, pagka hindi ka nag-ehersisyo, hindi nyo na i-exercise, nagagalaw yung mga <laughs> ugat-ugat ninyo dyan na nakatinggana. So, kailangan po natin yan, guys, para naman kahit papaano eh, lumakas ang ating katawan at humaba pa yung ating buhay. Kailangan natin na regular na nag-ehersisyo at kumain ng tama para hindi tayo magkasakit. Naku po, mahirap magkasakit ngayon sa panahon ngayon guys dahil nga alam nyo na mahal ang bayarin, mas mahal pa sa ating kinakain yung mga ibabayad natin sa hospital. Kaya kailangan iingat-ingat na tayo, kailangan uh, maging wise tayo kung hindi man tayo guys makapunta sa mga ganito, mga Zumba, yung sa mga grupong uh, nagpapa-join sa pag-iihersisyo eh, pwede naman din sa bahay dahil nga syempre may T V naman din tayo guys, di ba? Meron namang mga YouTube na pwedeng gayahan. Basta every morning talagang magandang mag-ehersisyo. At and after nga ng ating office eh, doon naman tayo po pwede, doon tayo available guys. Kaya kagaya nito eh, yan, talagang sinisingit lang natin yung ating oras kahit papaano eh, makapagpapawis tayo. Buti nga po eh, medyo nag-ukay-ukay na yung aking paa at nakikisama na rin sa akin. At kung inyong matatandaan, di ba po eh, operada po yan. So, <laughs> nakikisama rin talaga. Gusto niya rin po talaga maging healthy ako. <laughs> So, let's get fit!